Si Charlie Kirk ay isang Amerikanong konserbatibong aktibista, manunulat at tagapagsalita. Siya ang tagapagtatag at executive director ng Turning Point U S A, T P U S A, isang non-profit na organisasyon na nakatuon sa pagpapalaganap ng konserbatibong ideolohiya, lalo na sa mga kolehiyo at unibersidad sa Amerika. Ipinanganak Oktubre fourteen, nineteen ninety-three sa Illinois, U S A. Ang kanyang trabaho ay isang political commentator, podcaster, author. Kilala siya sa malakas na pagsuporta kay Donald Trump at sa Make America Great Again movement, pagtuligsa sa mga progresibong pulisya at tinatawag niyang leftist agenda. Pagho-host ng The Charlie Kirk Show, isang sikat na podcast at talk show, isa rin siyang madalas na panauhin sa mga konserbatibong media tulad ng Fox News at kilala sa kanyang mga talumpati laban sa abortion, socialism at sa tinatawag niyang woke culture. Si Charlie Kirk ay isang Kristiyano at bukas na nagsasabi ng kanyang pananampalataya. Relihiyon at paniniwala, siya ay isang evangelical Christian. Madalas niyang isama ang pananampalataya sa kanyang mga talumpati at podcast, lalo na pagdating sa moralidad, politika at kultura. Naniniwala siya na ang Amerika ay dapat manatiling nakaugat sa Judeo-Christian values. Kontra siya sa abortion at L G B T Q plus ideologies dahil ayon sa kanya, hindi ito tugma sa pananampalatayang Kristiyano. Suportado niya ang religious freedom at madalas ipagtanggol ang mga Kristiyano na nadidiscriminate ayon sa kanyang pananaw. Sa madaling salita, hindi lang siya konserbatibong aktibista sa politika, kundi ginagamit din niya ang pananampalataya bilang pundasyon ng kanyang adbokasiya. Si Charlie Kirk ay pinaslang noong Setyembre ten, twenty twenty-five sa Utah Valley University, U V U, sa Orem, Utah. Ang insidente ay naganap sa kanyang event na bahagi ng American Comeback Tour, habang siya ay sumasagot sa tanong ng audience sa ilalim ng tent na may nakasulat na "Prove Me Wrong." Mga talong libo katao ang naroroon noong oras ng pananambang. Isang sniper shot o isang bala mula sa matayog na lokasyon, mula sa isang bubong ng gusali na nasa campus, mga two hundred talampakan o sixty meters ang layo. Ang bala ay tumama sa leeg ni Charlie Kirk. May mga tao na unang inaresto bilang person of interest, subalit sila ay pinakawalan na dahil hindi maging match ang kanilang profile o ebidensya sa nasabing pamamaril. Sa ngayon, hindi pa rin natutukoy kung sino talaga ang salarin. Nasa investigasyon pa rin ang mga autoridad. Itinuturing ng gobernador ng Utah na isang political assassination ang krimen.